Totoo ba na may kaluluwa ang mga tao? Ano ang kaluluwa? May mga nagsasabi na hindi daw ito katuruan sa Biblia. Ito daw ay mythology lang at superstition. Pero hindi maikakaila na may ipinapahiwatig ang Biblia tungkol sa pangangailangan sa isang tila kaluluwa na likas sa lahat, pero hindi gaya ng inaakala ng mga tao. Sa video na ito ay lilinawin natin ang kahulugan ng kaluluwa. Ang paniniwala sa kaluluwa ay isang napakaluma ng sinaunang paniniwala. Kagaya halimbawa ng Neolithic Manunggul Burial Jar na natagpuan sa Tabon Caves, Palawan. Ito ay nagmula pa sa panahong 9th century BCE. Sa ibabaw ng tapayang libingan na ito ay ang inukit na larawan na nagpapakita ng paniniwala na tungkol sa paglalakbay ng kaluluwa ng tao matapos ang kamatayan. Ang sasakyang bangka ang larawan ng paglalakbay sa daigdig ng mga espiritu. Hindi natin sila masisisi dahil ang paniniwala tungkol sa kaluluwa o kalagayan ng tao matapos ang kamatayan ay dala ng pangangailangan. Namulat ako sa Katolikong paniniwala sa kaluluwa, pero namulat ang aking mata kalaunan na mali naman pala ang paniniwala ng mga magulang natin tungkol sa kaluluwa. Totoo ang paliwanag ng iba na ang paniniwala ng mga Christians tungkol sa kaluluwa ay hindi ayon sa Biblia o Hebrew concept kundi ayon sa mythology at Greek concept. Subalit may ipinapahiwatig ang Biblia na malapit sa mga paniniwala tungkol sa kaluluwa. Bago yan ay alamin muna natin ang kahulugan ng salitang kaluluwa. Sa paniniwala ng ating mga ninuno, ang kaluluwa ay ang hindi material nating pagkatao na humihiwalay sa atin sa oras ng kamatayan.
Ang salitang kaluluwa ay nagmula sa sinaunang salita ng ating mga ninuno na kaduduha. Ang salitang ugat ng kaduduha ay duha, na ang ibig sabihin ay dalawa. Ang dalawa sa Bicol ay duwa, at sa Bisaya naman ay duha. Kaya ang literal na kahulugan ng kaluluwa ay pangalawang katauhan ng tao. Sa Bicol at Bisaya, ang kaluluwa ay kalag. Ito ay dahil sa paniniwala na nakakalag o nakalaya dahil nahihiwalay sa pisikal na katawan ng ikadua o ikalawang katauhan. Kaya tinawag itong kalag, kaduduwa o kaluluwa. Sa Ilocano naman ang kaduduwa ay kalahati. Malaki din ang kinalaman ng salitang Ilocano na kaduduwa sa tunay na kahulugan ng Tagalog na kaluluwa dahil kung totoo nga na may humihiwalay na kaluluwa sa tao, ay kalahati lang naman ito ng buong pagkatao. Pero, totoo ba talaga ang kaluluwa? Ang sagot sa tanong na yan ay depende sa pinag-uusapan o depende sa pinaniniwalaan at pinagbabatayan. Kung sa karanasan o experience, ay may mga tao na may karanasan sa kaluluwa. Gaya ng tatay ko na isang necromancer o kumakausap ng mga kaluluwa ng mga tao na namatay. Pero marami din ang walang karanasan tungkol sa mga kaluluwa. Isa na ako doon sa mga walang karanasan at hindi naman ako naniniwala sa tatay ko. Kung paniniwala o religion naman ang pag-uusapan ay may mga naniniwala sa kaluluwa. Gaya ng mga Buddhists, Christians, at Muslims. Pero may mga Christians din na hindi naniniwala sa kaluluwa. Kaya lang ay walang matibay na katibayan na totoo nga ang kaluluwa, experience o religion man ang batayan. Kasi hindi naman nakikita ang kaluluwa. Ang pwede lang natin gawin ay magsuri tungkol sa kaluluwa sa mga kasaysayan at kasulatan. Halina at pag-aralan natin kung ano ang kaluluwa at kung ano ang katotohanan. Ang tawag sa English ng kaluluwa ay soul. Ang salitang soul ay nagmula sa Old English word na sewol at sa Old German word na sola, na ang root word ay may kahulugan na sea o dagat. Ito ay dahil naniniwala ang mga ancient Europeans na ang kaluluwa ng tao ay nagmula sa dagat at sa dagat magbabalik. Ang English word na soul ang ginamit ng isalin ang isang Hebrew word sa first use nito sa Bible. Ang isinalin sa English na soul ay ang Hebrew word na nephesh. Ang ibig sabihin ng nephesh ay mga may buhay na humihinga sa pamamagitan ng ilong. Ito ay namamatay ayon sa Bible. Ang nephesh ay ang mismong tao. Ito ang katawang taglay ng tao. Kaya mali ang pagkakasalin ng nephesh sa soul o kaluluwa. Isinalin naman na anima sa Latin ang nephesh. Ang ibig sabihin ng anima ay life o buhay. Dito nagmula ang salitang animal. Kaya ang lower animals at ang mga humans na gaya natin ay parehong animal ayon sa kahulugan na ito at sa pagkakasalin sa Latin ng Hebrew Scriptures.
Sa bagay, ang tao at mga hayop ay parehong nephesh ayon sa Bible, kaya kung ang nephesh ay animal ay masasabi na animal nga ang mga tao. Sabi nga ng iba, ang tao daw ay kabilang sa animal kingdom. Hindi ako makapayag noong college ako na ang tao ay kabilang sa animal kingdom. Mas pinili ko ang terminology na soul kingdom noon dahil parehong nephesh o soul ang mga tao at mga hayop. Pero ang Latin word na anima ay malayo pa rin sa kahulugan ng Hebrew word na nephesh. Bago ang Latin, English, at iba pang translations, ay naisalin na muna ang Hebrew scripture sa Greek. Ang ginamit sa Greek ay psuche. Ang ibig sabihin ng Greek word na psuche ay breath o hininga. Kaya lang sa Hebrew, ang breath ay hindi ang nephesh kundi ang neshamah. Ang isa pang kahulugan ng psuche ay mind. Katunayan, ang terminology na psychology ay nagmula dito. Ang isa pang kahulugan ng psuche ay life. Kaya nang isalin ito sa Latin ay anima. Pero ang life sa Hebrew ay kai. Gaya ng chayim at chayah. Malabo po sila ano. Pero ang malinaw ay, kaya psuche ang napili nila na gamitin, dahil isiningit sa Greek translations ang Greek concept ng immortal soul batay sa Greek mythology. Dito nagmula ang paniniwala ng mga Christians, at ilang Jews, na ang kaluluwa ay hindi namamatay. Nang masakop ng mga Greeks ang mga Jews ay nag-umpisahang haluan ng Greek mindset ang Jewish mindset. Ang mga paniniwala sa immortal soul, ghosts, Hades o hell, at marami pang iba ay naging talamak, palasak, at karaniwan na sa mga Jews bago pa ipanganak ang Messiah. At ito ang naisalin sa mga Christians at Muslims. Kaya karamihan ngayon ay naniniwala sa immortal soul o kaluluwa na hindi namamatay kahit napatay na ang katawan. Ito ang paniniwala sa kaluluwa na humihiwalay sa katawan kapag namatay na. Dito rin nagmula ang paniniwala sa multo o ghost. Kung totoo ang paniniwala sa kaluluwa at multo, ay dapat sana ay nagsumbong na ang mga biktima na hindi nagkamit ng hustisya at nalutas na ang napakaraming krimen. Naging mga officers na sana ng NBI ang mga necromancers na gaya ng tatay ko upang makausap ang mga kaluluwa ng patay. Pero hindi, kaya hindi totoo ang paniniwala sa kaluluwa. Ang paniniwala ng mga tao ngayon tungkol sa immortal soul o kaluluwa na hindi namamatay ay wala sa Biblia at hindi katuruan ng Biblia. Ang paniniwala na ito ng Eerie Christians, na naipasa sa mga Muslims at present beliefs, ay influence ng Greek philosopher na si Plato. Kahit na umiiral na ang ganitong paniniwala mula noong mas sinauna pang panahon, ay hindi pa rin ito katuruan ng Biblia.
Ayon sa Bible, isa lang ang may immortality. Ito ay ang Ama na nasa langit ng mga langit na hindi kayang maabot ninuman. Kaya papaanong ang soul ay immortal? At gaya ng mga napag-aralan na natin sa Bible, ang mga kaluluwa ay namamatay. Ayon sa Biblia, ang tao kapag namatay ay walang malay, gaya ng natutulog lamang. Hindi makakapakinig, hindi makakapagsalita, hindi makakapaglakbay, hindi makakadama, hindi makakakita, at wala lahat ng meron sa mga nabubuhay. Ang sinasabi sa Bible na neshamah chayim o breath of life, ay nangangailangan ng katawan, upang maging nephesh chayah o living soul. Ayon pa sa Bible, ang katawan ay hindi mabubuhay kung wala ang spirit. Malinaw ito sa paraan ng resurrection. Mababasa sa Bible na upang maganap ang resurrection ay kailangan mabuo muna ang mga buto, laman, at balat. Ibig sabihin ay ang buong katawan, bago bigyan ng breath of life. Sa gayon ay muling mabubuhay ang tao. Malinaw na kailangan na may katawan at hininga ng buhay na nagmumula sa Elohim bago magkaroon ng buhay ang isang tao. Sa resurrection ay kailangan ng katawan at buhay na nagmumula sa Elohim. May malaking tanong lang na kailangan sagutin. Sa pagsasama ng katawan at hininga ng buhay ay hindi direktang nabanggit ang tungkol sa consciousness o kamalayan at memorya. Malinaw na kailangan ng self-identity dahil walang silbi ang resurrection kung wala kang memory kahit ng sarili mo. Pero saang bahagi ng mga nabanggit na sangkap ang identity ng isang tao? Sa buto ba? Sa laman ba? Sa balat ba? Sa utak ba? Yan ang karamihang akala. Pero ang brain ay nabubulok at naglalaho. Kung ito ang kinaroroonan ng self-identity o entity, ay kasama itong mawawala kapag nabulok na ang utak. Kaya saan nakalagay ang record ng bawat entity? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? May sinasabi ba ang Biblia? Ito ang dahilan kung bakit may pangangailangan ng isang gaya sa kaluluwa na pinaniniwalaan. Ang kalikasan ng tao ang nagsasabi na mayroon nito. Kaya mayroon ng paniniwala dito noong unang panahon pa kahit wala pa ang Biblia. Kahit walang magturo ay kalikasan ang magdidikta na kailangan na mayroong gaya sa kaluluwa na paniniwala. Pero kailangan natin maging maingat at magsuri dahil maraming maling paniniwala at maling katuruan tungkol sa kaluluwa.
Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba.